Hey, what's up happy people, and welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so andito naman tayo ulit sa ating isa sa mga favorite spot. So andito tayo ngayon sa Purple Island. Okay. So ang makakasama pala natin ngayon guys, yung mag-asawa na mga solid ang supporter natin pala yun. So na-meet natin sila nung nakaraan sa may Corniche. Tapos nag-ayayaan na magkita dito sa Purple Island. So sa shout out kay Sir, kay Idol Domi at sa buong family niya, pati sa kay misis niya. Okay? So kasama nila ngayon yung mga anak nila, galing pa yan sa may Pinas. Okay? So maya-maya, i-meet natin dun sila kasi andun pa sila sa kabila nag-prepare ng dinner. So mag-prepare din po tayo ng rod natin para makahagis din tayo. Okay? So, i-meet po natin yung isa sa mga solid supporter natin na nagpakilala pala kay sa mag-asawa. Ano nga first natin, sir?
<laughs> Ramon, sir, Ramon.
Ramon. Okay. Ito tayo sa ilaw para ayan. Yung mga solid supporter natin to, mga solid happy people natin to. Ito rin yung isang idol din natin. Ano pa natin, sir?
James.
Oh, James. Okay. So, ito guys. Yan. Ito yung asawa ni Idol Domi, si Ma'am Karen.
Hi!
Okay. So, Idol Domi, andun na sa may gitna, maghahagis siya ng kanyang panghamor daw. Okay. So, tayo maghahagis din maya-maya.
Kain muna tayo.
Oh, kain na muna. <laughs> Okay. Grabe, ang daming mga niluluto guys. Yan.
Oh, pinaghanap.
Grabe guys.
Tama, district 5.
Pesta naman ito mamaya guys. Oh, sarap ng pakwan. Ayan. Beef yan guys ha. Okay. Okay.
514.
So, hagis din tayo guys.
Minsan, awa pa o 1-3.
Oo, magbayad pa ka sa kapit ka ng is ka ng dira, di ba?
Oo, to, nanguli.
Oh, kapit pa na. Huli.
Okay. So guys.
Uy, na yung handa mo sa amin.
Thank you sa mga blessings na naman.
Mm-hmm.
Italian beef ba to?
Sangyo pa.
Wala tayong sabaw. Solid naman.
Ano pa sa dagat yung sabaw?
<laughs>
Ano yan?
Eh, Jetro na bala dyan.
Yung pasalan talaga.
Oh. Ah.
<laughs> Saan
Ay.
Ah, sa may, doon sa may
yung pwesto dito? Oo.
Dulo ng tulay.
Oo, pinakadulo na dito bakante sa.
tulay. Oh, sa tulay. Pinuntahan ko yan na noon. Kaya lang, pagka ano ko doon, parang mababaw lang ba?
Babaw.
Sabi ko hindi yata.
Yun pala, kung bumaba ka lang doon at saka mag-wading din, doon din bagsak mo sa ano doon. Ang daming isda na malalaki doon na tumatalon doon banda.
So, layo ng lalakarin mo, no?
Sabi ko hindi yata to kasi
Yun nga lang, ang layo ng lakarin ba?
Mula doon sa tulay. Layo no.
Tapos mag-wading ka pa ulit. Pagod na naman tayo.
Wag na.
sabi ko hindi to dito kasi
Okay, so subukan po natin muna dito maghagis guys, malapit sa buya. Itong green na buya na to. Kung may kumakagat. Kasi doon kanina sa may kabila wala eh. Pag dito, pag may kumakagat mamaya, kunin natin mga lahat ng gamit natin at saka magbabad tayo dito. Subukan muna natin. Okay. Okay, fish on tayo guys, fish on. Fish on tayo. Okay, isda to. Oops. Ano kaya to? Uy, paskar. Unang huli natin guys, paskar. Kaya lang medyo maliit. Oh. <laughs> Alright. Paskar, oh, pwede na to. Pang prito natin to. Oh. Okay na to. Yan. Okay. Alright. Unang huli natin. Paskar. Okay, pangalawang huli natin. Ano kaya to? Ito mga sherry. Sherry na maliit. Sherry na maliit. Ito. Ayan, pangalawang huli natin guys, sherry. Ah, pwede ito pang paksiw. <laughs> Aray ko. Okay na to. Ayan. Okay. Fish on ang tropa guys. Laking nora din oh. Uy, sus kro. Oh, tingnan mo. Laking nora.
Palagay mo na, sir.
Oh, sige. Dali, dali, dali. Ano to? Laki oh. Puto ni. Sandali, baka makawala pa.
Wala na, nalunok yata yan.
Ah, lunok na lunok pala eh. Putra guys. <laughs> Lunok na lunok oh.
Ito na po, dito. Ito ang sumabit.
Ah, yung isang hook. Laki. Ang tabang nora oh. Lunok na lunok.
Baka ito yung kuha mo kanina. Lunok na lunok.
Lunok na lunok.
Wala pala, maganda lang.
Wala tayong dalang mga plies dito ah.
Ito, may pliers ako dito. Maliit.
Ah, may plies ka dyan?
Kaso maliit ito. Ito, sir.
Ini, sandali.
Saan ba yung...
Malalaki pala nura dito eh.
Ayun siya. Sakit pa naman ang ngipin kasi nito makapangagat tong hayop na to.
Yung nura na yan?
Ayos oh, laki.
Palagay mo.
<laughs>
<laughs> Wala.
Ay, at least hindi ka na agad.
Okay na, good size na.
Good size na agad. Okay guys, so ito pala yung nakuha natin. Naka dalawang piraso lang tayo. Isang paskar at saka isang sherry. Na good size lang. Mga pang paksyo-paksyo lang natin. Ayan. So, pero yung tropa, laking nura nakuha. Grabe. Ayos na. So good start to. Ayan, nagbababad pa rin. Okay guys, so time check po natin sa 3 o'clock ng umaga. Biglang lumakas yung hangin. So idip-idip muna tayo kahit 2 hours lang. Gising tayo ng alas 5. Tapos saka tayo mag-fishing ulit guys. Okay? Sleep mode muna si Toto Jettro. Alright.